Tunay na matapang ay totoo sa kanyang mga salita. Maingat niyang hinahawakan at pinapanindigan ang mga ito dahil ito ang sasalamin sa kanyang pagkatao. Sapagkat ang taong puro lang salita na kulang naman sa gawa ay para lang ding hardin na maganda lang pakinggan, ngunit punong-puno naman ng mga damo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nagnais maglingkod sa bayan sa pagsapi sa sandatahang lakas. Tapang at talino niya ay inialay para maipagtanggol ang bayang ipinagsasanggalang. Subalit lalo nakilala sa katapangan nang ang mga salita niya ay lalo pang pinabagsik ng kanyang mga gawa. Kinatakutan, kinilala at nirespeto ng parehong kaaway at mga kakampi dahil kapag sinabi ko'y gagawin ko. Ang kwento ng mga kagitingan, pamamayagpag at katapangan ni General Rodolfo Canieso o yung tinaguriang ang